O so karon adlaw kay mag-unboxing na pud sa atong pintal kay nakapalit ako og pintal para sa balay ah, atong ning ablihan. Okay. Magpintura ta ron. Kay color pink color color pares. Ha? Color ko ni pink o green. Hmm, tulo ka color siya. Tulo ra gi-order tulo. Duha ka pink nya, usa ka green. Wala itong brand. Kaya sa kuan kay ato ra testingan. Tapos ay pakapinay brush ah. Okay kayo?
Sige bang gamay tanila.
Pero ako na kay walay katong gloves. Wa. Wa sa gloves. Di pa na itong una na akong palit na gloves pa. Plastic. Kanira. Okay. Ah, good sa ni. Ito sa ning ablihan kay atong testing. Ah, usa na to ni ablihan mag gloves ta.
Kay kay parihara. Kay fortira.
Mao ni katong pakapin atong usa ka pintura nga mong gipalit.
May noon kay way ego si Chake. Ang pera ta. Sige na ta gamay kwa. Gamay ra tayo. Agay!
Ang kani kay wa may pakapin nga ni. Kanira siya. Ato ni ablihan. Ah. Di di di.
Pula na.
Oh, nakalami ani niya kay color pink na daan. Eh, bro. Oh.
Ato ba? Color pink! I like it!
Mm, pink na daan, di na ka mag-color pa niya.
Color pink! I like it!
Kuan siya, epoxy niya siya kuan. Ato ni patawon.
Color pink lagi na.
Tawon.
Wow, I like pink. I like pink pink too.
Ako ra man ta sa mamintura diri sa balay niya kay ang kani akong anak tabang tabangon man kay ganahan ko siya magpinting-pinting. Kay hilig mo po siya kuno magpinting-pinting mo ning ganahan siya mag magapil-apil nako. Mm, sugot lang po noon ko kay kaysa magsige ning cellphone ning bata kay madaot ang mata ni magsige cellphone mo ning ako lang po siya gipasagdan pero siya akong gipauna din na sa kilid og kolor-kolor ba kay ako aron ako na lang mo sunod og ko siya agi. Mm, siya akong gipauna sa unahan. Yang iyang style nga pag kolor-kolor pud kay maglingin-lingin po siya. Mm, ang to niya kaning mga mintura bitaw magduwa ra. Kay nagpinting-pinting ra man kuno pero wa siya kabaw nga tinuod na diay ni. Uh, iyaha kay awa. Duwa ra na iyaha din na pero ako lang gipaapil kay kaysa magsige ra siya og cellphone, maggunit cellphone, madaot ang mata ning bataa. Nya. Ang ako rin ang gusto po sa akong pares nga color kani po ning pink. Mm, pink yang gusto. Iya ning order na ako lang po yung trabaho kay hapit na po pista diri sa mua nya kay kuan po ba panin pa pakuluran po ng balay kay murag siya discourage nga gidrawing-drawingan ang kanang kuan ang bongbong. Yung sa mga bata bagi hugaw-hugawan mo ning para dili gid nila mahugaw-hugawan mo ning gipinturahan kay maikog naman to suwat-suwat kay na na may na, na may color mo ning ako lang po nang ginahinayan ni nagpintura. Mm.
Kuyog-kuyog pud nako ang anak nag apil-apil og pintura kay wa man laing lingaw diri sa balay. Nya kay nakuno man akong pares nga na, na niabot naman to iyang parcel nga kanang pintura mao tong iyan lang ipa pinturahan nako. Mm, kay wa po lingaw kay hapit na pud ng pista sa amoa. Nya daghan po mga bisita pero di mi mahikay kanang lara pud ba kanang taga ilaha ra pod, side ra pod niya iyang mga kuan igsuon or unsa maginikanan mo ning gipinturahan lang pud nako kay iya may request nga mag color siya. Pintura-pintura mo ning ako lang pud diri gi sunod kay wa man pud tay lingaw. Nya ganahan pud ko nga naa poy kolor pud among balay mo ning ako lang pud nang gipaningkamutan nga koloran nako kay kaysa magasto pa tag laing tawo, di ba, may nang kami-kami ra magpintura kay kung way way budget pang palit pintura, ah, hunongan man pud og pintura. Nya ug naa na pud ang pang order, hmm, balik ang pintura niya. Sa online ra pud mi magpalitan kay kuan man na may mga butcher-butcher makasave man ka gamay. Nya kani nga pintura among gipalit kay kuan na siya, epoxy nga pintura na siya, mix nga epoxy ba. Mm. Kung garang-garang imong bong, bongbong or flooring, uh, mo-level ra ni siya kanang makuan ra ba. Kay naa man siya sagol epoxy, ma-level ra niya. Nya ang nakanindot pud ani nga pintura kay dili bitaw siya para ng typical nga kanang pintura nga kung gusto kag pink iko imo pang i-combination ang buwag nga puti para mo resulta nga pink. Ang kani siya kay pink na gyud ni siya. Gi-mix na ni daan ang imuhan lang ani nga kanang o haluon nimo gamay aron ma-pure siya pero pink lang gyud ni siya. Oh, tanawa lang akong anak ko way lang lingaw, naglingin-lingin siya bongbong. Nya ako lang pud sunod dinha kay ang iyang style kay lingin-linginon ra pud niya noon niya ang kanang iyang kinuluran. Ako ra pud siyang gipasagdan kay ang huwat ra pud ko nga layon ba kanang mohawa kapuyon. Mating di gyud pud kapuyon bata, nalingaw na siya magsige kolor-kolor, ah, tanawa mo ra siya nagsuot dinha. Wa gyud siya nihawa gyud taman di ni mahuman. Ako lang pong gipasagdan noon kay may noon po ning ang bastag bata nga nay nas like curiosity ato lang napasagdan kay lisod po di na to kanang kuanan kung unsay gusto nga ingani kay siyempre curious man sila sa mga butang mo ning ato ipasuway basta di lang makadaot sa ilaha. Nya ang nakalami pa ning pintura kay dili siya ingon kanang bako bitaw, dili pa nang sa una nga mga pintura nga inig pintal nimo bako. Mm. Man kani wa man siya bako, wa, wala siya kanang kuan ba. Ana siya kuan gamay ra kay pero di gyud nga maka magsakit imong ilong. Mm, nya dili para nang sa una nga mga pintura kay bako gyud, kani kay dili man. Maning okay ra pud ko nga mapil-apil siya.
Yang pulihanay ra pud mi gamit dinha sa kanang kuan ug maggamit ko kanang kaniyang brush kanang sa mga edge edge na sa pinturahan, siya pud mopuli sa akong roller. Mm, ana ra mi. Hindi po ni papiri ning bata kay mapil-apil pod. Kay wa may puy lingaw. Kay kung adto po sa gawas magduwa, lapok man sad kay nagulan-ulan man pod. Mo ning namintura lang mi diri sulod. Kay wa pa man pud may budget pang pintura na pod sa gawas. Mm. Ang kaning budget ang pintura may pang sulod. Pero dako-dako pa gyud no pug magasto ani nga kung pinturahan nig hurot ning tibuok balay. Kay kani lang daan nga among pintura nga napalit sa gawas ug sa sulod, hapit naman ni siya ni hurot og two K. Bisag tag two hundred two hundred ra na rin siyang buok ani, pero daghan-daghan na pud ba napalit. Mo ning nahinay lang gyud pud noon mi ani kay di man pud mi nagdali-dali. Ang importante nga makoloran, ah, napoy porma-porma pod ba. Mm. Kay nindot man gud tan-awon ang usa ka balay kung naay kolor bitaw. Bisan pag unsa ka gamay or kadako sa imong balay, basta naay kolor, nindot gyud siya tan-awon. Samot ang mga attractive nga kolor, murag neat kay sa tan-awon imong balay bisag naay mga pintura. Mm. Pero no, okay ra pud no walay pintura, pero mas kuan man gyud, nindot sa mata ba. Nindot sa mata tanaw-tanawon nga naay kolor ang balay na makita bitaw imong gigasto bitaw, kanang kita imong mga hinaguan ba kaysa magasto ra imong kwarta sa way hinungdan. Mm, kung naa kay kwartang gamay, imo dapat kung unsay imong dapat. Nga na among style kung makakwarta mi gamay among tigumon dayon among i-kuan sa kanang mga butang nga mahimuslan gyud namo ba, di gyud ingon nga bitaw masayang imong kwarta. Ingana mi nga tipikal nga pagka-partner og og wa koy kwarta, siya nay kwarta ana, puli-puli ra mi. Dapat nga mabutang sa kanang nay mahimuslan ba. Mm. Kay akong pares may na kwarta, naa man siya kwarta mo ning palit siya pintura. Kay iyahan po ning plano nga pinturahan. Mm. Pero ang, ang iyahang gusto pink gyud ang sulod. Ganahan po kog color pink kay hayag bitaw sa mata. Mo ning ah, okay lang pud kung mo mo pintura dinhi ah. Kami diri sa akong anak mobati mig pintura samtang ang inahan dira sulod sige ra pud na niyang cellphone nya kay nahuman na mi dinha ah.
Mao na niya itong ano, finished product. Dapat
Mao na among finished product. Duha ra ni ka latang gagmay. Mm. Nalibot-libot gyud pud nuon no.
siya.
Bisag kanang gamay ra among gi kuan ba gipalit.
Duhar ni kay ngani akong gipalit. Duhar kay ngani. Aw, ako pinalit sa pares dai. Di ako nagpalit, siya palit. Moro ni. Oh, di na ka mag-mix anig puti og puwa. Matic pink na ni. Halo na ni daan. Oh, goods na kayo.